Atraksyon ngayon ng isang kalye sa Paco, Maynila. Namumutiktik na sa mga pailaw ang kalye, may pasno at paregalo pa sa mga bata.
Wow! <laughs> Tindi ah. Silipin na nga natin ang Christmas kalsada na yan sa Frontline Report ni Laila Pangilinan.
Kumukuti-kutitap. Kumukurap-kurap. Ganyan ang indak ng mga pailaw sa kahabaan ng Merced Street sa Paco, Maynila. Kahit saan ka tumingin, GV overload sa mga namumutiktik na Christmas lights. O, di ba? Feel na feel ang Paskong kapatid.
Every night, marami na pupunta naman dito. Na picture-picture, masaya na silang magpa-picture. Yung iba hindi nakakapunta sa mall, o dito na lang, enjoy na sila with their family.
Tauna ng tradisyon ng mga magkakapitbahay rito ang pagpapailaw sa kanilang kalsada. Kahit na nga nagkanda puyat-puyat na sila nitong nakaraang 3 linggo. Worth it naman daw dahil enjoy na enjoy ang mga bata, pati kids at heart. At dahil libre lang ang pagpasok sa kalye, marami rin ang dumarayo rito para sa kanilang pang-IG at TikTok. Ito ngang si Rosalie, gabi-gabing ipinapasyal ang mga anak dito.
Lagi kami pumunta rito kasi malapit lang kami. Kahit walang pera, nararamdaman mo yung Christmas. So, mas mabuti sa mga bata. Good vibes lagi.
Bukod sa mga pailaw, atraksyon din dito ang kanilang pa-snow. Oh yes! No! Sa Pilipinas! Bukod sa bubble machine na nagsisilbing artificial snow na pumapatak-patak, tingnan niyo naman, nagiging solid form yan dahil namumuti rin ang kalsada ng Merced Street. Dahil ang naandito naman ay rock salt, kaya tingnan niyo naman yung mga kalaro ko. Kahit hindi totoong snow, enjoy na enjoy sila. At para kumpleto ang Christmas feels, ang pasimuno ng paandar na ito na si Irene Tan Celis may parigalo pa sa aabot na 400 kabataan sa kanilang lugar. With food packs pa yan para sa mga magulang.
Gusto ko kahit in my own little way, ma-share ko kung ano man yung blessings na natatanggap ko rin in one year. Tapos mapasaya ko sila kahit ilang oras lang.
Nagbabalik lang kami ng mga blessings namin for other people. Well, nakakagaan talaga ng loob every time na we share for these kids.
Bukas ang mga pailaw sa Merced Street gabi-gabi hanggang January 6. Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.